Good morning, mga ka-Twin Bell. Kumusta ang lahat? Update tayo sa ating mga bunny. Ayan si Tintin, mga ka-Twin Bell. Ayan. Ayan naman si Joe. Come here, come here na. Come down na, come down. Pagkain. Ito naman. Come on na, come on, come down. Come down na, eat na. Ayan. Ang lagas yung buhok nila. Nagsished sila. Konti na lang yung natira. Konti na lang yung natira ng buhok nila ay. Ayan si Black and Gray. <laughs> Si Black and Gray. Hindi ko alam kung sino ang ama niyan. Ibang kulay. So, ayan sila, mga ka-Twin Bell. Yan yung mama nila, yung white. Yung baby nila. Yan ang baby niya. Baby niya, si Black and White, ang Black and Gray, at saka si Gray. <laughs> Kuha tayo ng carrot sa loob. McKenna! Yan si McKenna naman, ayun, katatapos ng kumain. Gagala na naman si McKenna. So, ayan sila, mga ka-Twin Bell. Diba ang lalaki na nila? Super laki na nila, oh. Ayan si Joe, sana yan. Ngayon, hindi na yan siya si Joe kasi ayaw niya na sa amin. Umalis na si Joe sa amin. Galit na rin ata siya sa akin. So, si Joe pa rin to. Sige, si Joe pa rin naman ito. Kahit galit siya sa akin. Hi, Joe. Hi, baby Joe. Ayan, ang ganda, di ba? Oo. Ayan. Laki ng mata, ah. Oh. <laughs> Ayan. Ito naman si Gray, si Baby Aisan. Hi, Baby Aisan. Ay, huwag magalit. Ang mama, nagalit. Sipain yung anak, ha? Ang mama si Tintin. Yung white. Ayan si Tintin, kuha tayo ng carrots para maano. Uy, manipa dyan. So, ayan. May chicken kagabi eh. May mga carrot tsaka celery. So, tingnan natin kung meron pa.
Ayan natin yung, ayan, carrot tsaka celery. Ayan. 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 Kagabi naman, si Bernal at saka si Charma, may itlog. <laughs> May itlog. So, bigay natin ito sa carrots. Eh? Ay, may natira isa. So, ha? <sighs> Kagigising ko lang, mga ka-Twinbell. Pagod ako. Super pagod. Ito na. Ayan, kain na. Carrots. Tintin, carrots. Carrots. Carrot. Kain na ng carrot tsaka celery. Come on. Kain na. Nakain na siya ng carrot. Yan lang ang ating update sa ating bunnies, mga ka-Twinbell. Ayan, oh, kumakain na siya ng carrots, yung nanay. Ito, hindi na naano sa akin eh. Tama na. Mailap na sa akin. Wala na rin kasi akong time. Nagja-jump na kasi sila, malaki na. Hindi na sila nag-i-stay. <laughs> Alright. Cute, diba? Aisan. Bejo. Bitintin. Ayan, kain si Tintin ng carrot. Anong kinakain niyo dyan? Ano yan? <laughs> So, ayan lang ang ating update for today, mga ka-Twinbell. Matagal tayong hindi nakapag-update dahil busy talaga ang inyong lola. Dahil Easter, busy sa trabaho. So, pagod-pagod talaga ako. Ayan. So, ngayon pupunta naman ako sa manok ko. Okay, bye muna, mga ka-Twinbell.